Ready na yata yung
Candy yakan nila. Pero pero malayakan yan eh.
Ano yung
Dito pala nag-start? Hindi mo na.
Ay.
Guys, one K lang yung ano, flow.
one K po.
Parami na kayo, parami. Yung iba papasok na papasok. Kaya naman, medyo uh, occupy natin yung mga space para lahat tayo uh, lugar. Mamaya. Ha? Ha? Mamaya
Sobra akong ginaganahan kung dami niyo. Ah, sa mga nandito na hindi nakakilala sa akin, magpapakilala muna ako. Ako nga pala si FLOWG, Batang Alabang, hindi na basta nagabang. What's up sa mga tropa natin dyan? Ayos na ba kayong lahat?
Yeah, we lit, nasa top, naka-spaceship. Tandang-tanda ko pa nung panahon ng tagtuyot. Talagang lito na ako kung saan pa ako susuot. Buti mas inugali ko pa rin pukpok ng pukpok kaysa mukmok ng mukmok, sa pangarap ay suntok ng suntok. Mga alaala nung wala pa, buti na lang ay nakawala na. Ngayon pag-usapan ay may napala, isa ko sa kasama di na pwede mawala pa. Kitang kita sa karir ko, sobrang blessed. Susulitin ko na bago mawala to. Kaya kada may bagong pasambit, pinupulido palagi kada lapat. Eh kasi ganun dapat. Kilala mo naman ako, alam mo naman.